Hello mga friendship, hello mga bishi. Nandito na naman po tayo. Nandito naman po yung mga aso ko, ang kukulit. Pero ang babait kasi palagi silang naglalaro dito. Ayan po sila oh. Ito si Millie, itong maliit is, ayan, gusto niyang palaging nakalaro sa kay Bimo, yung American Bully namin. At gusto din po siyang makipaglaro sa akin. Ayan po, umalis po muna pala ako. Ayan, nagda-drive lang po si Manay Biday at may nakita akong maraming ambulance at saka fire truck. Ayan, sobrang daming fire truck na nakita ko dito guys. Oh. Nagmamadali kasi sila kasi may sunog pala doon. Kaya oh, nakikita ko sa side mirror dito ang usok guys, kasi mayroon palang sunog doon sa likuran ng aking sasakyan. Yang nakita nyo na may usok is yun po yung side mirror ko. So ayan, mayroon pa namang umaalis dito. Mayroon pang nagpuntahan na mga fire truck. So ayun guys, oh, nakikita. So ayan, kinabukasan pala guys, umalis na naman ako ulit at nakita po ninyo ang ulan. Umuulan po pala. So ayan po guys, kaya pala sobrang traffic kasi hindi ko alam, parang may accident yata at tinotowing po yung motorcycle ng.